Hello guys, for today's video ay nandito ako ngayon sa tindahan ng mama ko. Alam nyo ba yung tindahan na to guys? Siguro nasa thirty-five years na. High school pa lang ako. I mean, mag-high school pa lang ako, nandito na yung tindahan na to. So, yung tindahan ng mama ko guys, kumpleto na lahat. Gamot, school supplies, mga frozen, ah, mga dry goods, katulad ng mga planggana, kaldero, basta nandyan na lahat sa kanyang tindahan. Mayroon din siyang bintang gasol, maliit at malaki. Basta lahat ng kailangan nyo nandyan na sa tindahan niya. At timing nung pag-uwi ko, kasi magbabakasyon ako ng one week para samahan ko yung aking tatay sa dialysis kasi nagda-dialysis yung tatay ko. One week ako yung sumasama kasi ano yon, uh, Martes at saka Biyernes ang dialysis ng papa ko. So, habang yung time na yan, itapos nung nag-dialysis at timing kasi nga nagpagawa, nagpagawa sila, nagpatile sila. So, ang mga nagkagulo-gulo ang mga paninda ng aking mother. Buti na lang at umuwi ako para may makatuwang siya. Bago ang lahat, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official T V.
Since nagkagulo-gulo nga yung paninda ng mama ko, eh dito sa tindahan tapos na na-tile. So, pinagbabalik na namin yung mga stocks at saka timing din kasi may mga bagong stocks na dumating. So, kasama ko dyan yung pamangkin ko na si Jajas na sobrang bait. At tinulungan niya ako. At mayroon din yung pamangkin kong babae. Bali, pag nandyan kasi ako guys sa amin, nagpatulong ako sa aking pamangkin at tinulungan naman niya ako. At yung isa ko ding pamangkin na si Althea nandyan, tumutulong din sa akin. Yung mga pamangkin ko guys, takot yan sila sa akin. Hindi ko alam kung bakit takot sila sa akin. Sa akin lang talaga sila nakikinig. At yang si Jajas, yung katuwang ko dyan, palagi niya akong tinatanong kung kailan daw ako babalik sa New Bataan. Sabi ko, bakit mo tinatanong kung kailan ako babalik?
Siguro pagbabalik na ako sa New Bataan, hindi mo natatulungan yung kanyang lola. So sabi ko sa kanya ganyan, hindi siya umiimik. Kasi guys, yung mga pamangkin ko hindi takot sa kanilang magulang at sa lola, sa lola nila, sa mama ko. Sa akin, pag umuwi ako, takot na takot. Hindi ko alam. Sabi ko, ba't kayo takot sa akin? Hindi ko naman kayo kakainin. Pag nandun talaga ako guys, yan sila. Matino. Kasi umaga pa lang, hawak nila yung cellphone nila. Kinukuha ko. Pag umaga, pagising nila, sinabihan kong, pagising nyo, ano agad, uh, ligpit yung hinigaan, walis, at saka sa labas may magwawalis din. Pero since maulan dun, walang nagwawalis sa labas. So, pin-, tinitrain ko sila para hindi mahirapan yung mga magulang nila at hindi din sila mahihirapan paglaki nila. Di ba guys? Ang kadalasan yung mga bata ngayon, hawak nila ay cellphone. So, wala nang natutunan na gawain kasi cellphone na lang ng cellphone yung larong Mobile Legend. Kaya pag nandyan ako sa amin, hindi sila maka-cellphone kasi inuutusan ko. Pag nakita ko mag-cellphone, tinatawag ko. Para sinasanay ko guys ba, para ano din, sa kanila din yan. Para pag wala ako, tinutulungan nila yung lola nila. Sabi ko nga sa pamangkin ko, pag wala ako, kailangan tumulong kayo. Hindi yung panay kuha kayo sa tindahan tapos hindi kayo mautusan. Yun yung sabi ko. Pero nung umalis ako, hindi na nakikinig. Diyos ko, mahirap talaga guys pag wala yung kinatatakutan nila kasi babalik din sila sa ano, hindi sila nakikinig sa kanilang lola at sa kanilang mga magulang. Diyos ko.
Isdog na lang akong tinapa.
Alam nyo ba guys, pagdating ko dyan, kinabukasan, naglinis ako ng tindahan kasi <clears throat> mahirap din kasi yung sa sitwasyon ng mama ko, matanda na, hindi niya nalilinisan ng maayos.
Dito ang uban tinapa. Di isa lang ka karton.
Kasi syempre matanda na. Tapos yung mga paisa-isang mga paninda, iniba ko para pag may magbili, unahin yun. Ganun kasi ako guys pag umuwi ako dito. Nililinisan ko yung mga sa school supplies at saka ma-, sa mga dry goods niya. Yun nga, kina-, nung Friday, dialysis niya, hindi ako nakalinis. Tapos ngayon, may Ngayon Sabado kasi ngayon pa ako nakauwi. Uh, nagkuha na lang siya ng tutulong sa kanya na may na tagalinis kasi hindi niya kaya yung ah, kamay kasi ng mama ko guys, nama, namanhid na siya sa kakaano, yung sa kaka-ice water.
Ma, imong rep ma, gikuan na siya ma. Imo nang gitali.
Tapos ngayon, pag gusto niyang mag-ice water, nauubos na yung ice sa na benta naming ice, nagpapaano na lang siya, nagpapatulong doon sa, kasi may katuwang din siya doon, pero hindi araw-araw pumapasok. Yung ano lang guys, yung pag may labahan, nagpapalabada lang siya. Tapos pag may mga gagawin sa tindahan na medyo maano, uh, nagpapatulong siya doon sa uh, ano, katuwang niya, yung tagalaban niya. So yan guys, hindi pa tal- hindi ko pa talaga yan natapos lahat. Uh, bali in-arrange ko lang yung mga kailangan ipang-arrange. Tapos yung sa, sa mga liquors niya, hindi ko na kaya kasi gabi na kami natapos guys. Diyos ko, siguro mag seven o'clock na kami natapos niyan. At that time, galing pa ako sa dialysis. Pagod yung katawan ko. So, hirap talaga guys pag mahirap. Pero kailangan nating lumaban para sa ating kinabukasan or sa kinabukasan ng anak natin.
Ipang-arrange natin yan guys.
So yan, medyo na ayos-ayos ko na yung sa ibabaw, parang maganda na siya tingnan
Ayan. Kasi hindi na organize yung mga tinda ng mother. So, i-organize natin yan.
na ano ko na. Tapos yung ibang mga stock dyan, hindi ko pa na-arrange.
Nagkahalo-halo na. Tapos ko na yung mga ano, mga school supply.
O yan.
Dito na ako sa grocery.
Kasi katatapos lang niyang tiles guys.
Hindi pa ako nakapunta doon sa dry goods.
Then pinapatuyo. Nung natuyo na, saka namin in-arrange yung mga pinagbibili ni mama.
Ito yung mga dry goods. So, pupunta tayo dyan.
So ayan yung sa mga dry goods guys.
Unsa pa tong ibutang dira adoy ay long.
Kung nakikita niyo, ano pa talaga. Ah, uh, nagka karambola, anong tawag niyo?
Yan, ipang-arrange ko pa yan. Hindi pa ngayon kasi unahin ko muna dito.
Nagkawatak-watak pa talaga guys.
Kasama ko si Jajas.
So ayan yung pamangkin kong masipag.
Ay ko biyahe ha.
Yan yung katuwang ko kasi hindi nagrereklamo.
Bantay lagi.
Yung ganyan kasi na edad guys, maganda siya i-train kasi hindi nagrereklamo.
Asa? Nawala ra na siya. Tinapa be.
Pero yung ano, ten, uh, twelve years old pataas, marunong na yung magreklamo guys. Kasi sa bata sila, hindi sinanay.
Asa naman tumito?
Pero pag ganyang edad, nasa edad yan ng mga seven years old, ayun yung pamangkin kong kababae.
Ano na?
Pag ganyang edad, pag isanay mo yan yung mga bata sa mga gawaing bahay hanggang sa pag-ano yan nila guys, hanggang sa pag mag-teenager yan sila guys, masasanay yan.
Ah, kanang saging, ibutang sa karton. Dali oh, butang sa karton ang saging kare. Kare.
Kasi ganun kasi ako trinin ng mama ko, hindi ako trinin sa bahay.
Si Tia nga anang mga saging. Nasa iyang trabaho po para dali man.
Siyempre yung mga kapatid ko, ako panganay, ako nag-aalaga sa kapatid ko. Trinin ako ng maayos ng mama ko.
Hindi ako nakakapaglaro sa labas guys kasi nagbabantay ako sa mga kapatid ko, naglalaba, naglilinis, parang kasi yung mama at papa ko nagtatrabaho. So ako yung, pag wala yung mama at papa ko, ako yung mama ng mga kapatid ko.
Mawala ra man gud kuan mahap ra na. Mawala ra man gud kadugayan na inana man gud na dito sa una dati.
So hindi ko yan pinapalabas kasi nadudumihan sila. Pag uwi ako na naman magproblema guys kasi ano, maglalaba ako sa mga damit niya.
Wala ra.
Alam mo naman guys, yung mga bata noon, wala pang gadget, eh doon yan sila sa mga putik-putik, sa mga lupa-lupa maglalaro.
Naklaro ra man itong yuta ato.
Pag uwi ng bahay, ayan, ano na, sobrang dumi.
Malahi man Nay chili.
Nahi-, mahihirapan ako maglaba kasi ako yung tagalaba.
Naa.
Diyos ko, ganun ang mga bata. Pero mas maganda ang mga bata noon guys kaysa ngayon.
Ah, sige. Abtik lagi si Tiyang lagi ma.
Kasi yung hawak ng mga bata ngayon, puro gadget. Yung nakikita niyong paninda ngayon guys, ah, mas marami pa talaga kaming paninda noon.
Ah, be.
Biruin mo yung nagde-deliver dyan.
Kanang ko ni Tiyang abtik.
Noon, ah, isang truck yan guys.
O si Jajas.
one hundred case na beer, one hundred case na Red Horse, one hundred case na soft drinks, tapos yung fifty sacks na bigas.
Si Budoy. Si Budoy Jas. Abtik ba Jas?
Ah, ngayon kasi guys, ah, kumunti yung tinda ng mama ko kasi nagdadialysis yung papa ko.
Lagi ng lingkuranan. Ay, pwede ra dira ang lingkuranan mo para na kay
Diyan sila kumukuha ng mga expenses. Tapos, nagkautang-utang din kami guys.
Sa
Pero laban pa rin, go pa rin kami. Tuloy-tuloy pa rin kami sa paninda kasi yung mama ko ayaw niya magsara or nasanay yung katawan niya.
Hmm, pwede pa. Ba. Daghan pa.
Parang hinahanap-hanap niya yung magtinda siya. Kasi biruin mo yan guys, thirty-five years siyang nagtitinda. Tapos parang yung buhay niya, masaya siya sa ginagawa niya. Umiikot yung buhay niya dyan sa tindahan niya. At nakakatulong pa siya. Minsan, mga anak niya humihingi sa kanya ng pera. Binibigyan kami kahit ano, kahit may sakit yung papa ko. Pag nangailangan kami, katulad sa anak ko, pag nangangailangan ako, binibigyan. Pero hindi ganun man kalaki. Pero nafe-feel mo talaga sa as a mother na siya talaga yung, ah, pinaka mabait at matulungin na ma- mama at walang makakapalit, makakapalit sa pagmamahal ng isang ina.
Ako mapapan Be.
So sana guys, naguto-, nagustuhan nyo ang ating video for today.
Ah, si Tiyang o si Jaja so buutan kayo.
Don't forget to like, share, comment, at subscribe.
Buutan ba si Tiyang o si Jajas?
Paki-ring bell all nyo ako para ma-notify kayo sa ating mga latest video dito sa YouTube.
Apa?
Hanggang sa muli, and God bless us all. Thank you so much.
Yang, pag wala na ko diri, ingna ko nga naa pa ba si Jajas dira ayang basig wala na siya yang.
forty-five, no?
Wala siya kwarta sa birthday yang. Ha, yang ha?
Oh. Mm.
Kung ana si tiyang tita, wala na gud si kuan diri kay
Pwede na maghigda-higda diyan ni Diyos.
kuan daw tita anang
Diri kay.
o diri ah si pwede na di si Jajas diri ah mahigda ma. Siya security.
Iya.
Nga, pwede ra. Sa kunti na pa.
O sige na diyan yung plaster na.
Hmm, dire.